Isa sa mga pangunahing tradisyon nating mga Pilipino ay ang kapyestahan. At dahil ang mister ko ang nakabunot ng Birheng Santa Catalina, at yon ang aming magiging sakay sa araw ng biniray. Kaya tara, samahan niyo po kami kung paano ipaghanda ang araw na ito. Namili na nga pala kami rito ng mga pagkain at aming mga lulutuin para ipakain sa mga taong magiging sakay namin para sa araw ng biniray. Ng mga araw ding ito, bago sumapit ang araw ng biniray, ay sobrang abala na namin sa paggayak ng mga lulutuin. Gabi pa lang nga ay sinimula na naming igayak ang mga sangkap na gagamitin namin para sa aming lulutuin. Katulad ng sibuyas, bawang at itong mga samot-saring gulay. Bale, ang lulutuin nga pala namin ay ang pansit bami or bamay or whatever.
Bye.
Ayan, inilaga ko na nga pala itong ating karne ng manok. Panlalahok natin para sa ating pansit. Forward, dito nga't nagising na nga ako ng alas dos ng madaling araw. Yes po, alas dos ng madaling araw. Ayan, pupungas-pungas pa talaga ako. Dito nga ay dumiretso na agad ako sa may kusina para tapusin ang mga dapat naming tapusin na naiwan namin kagabi. Kung nakikita nyo, medyo mausok na nga. Dahil nung mga oras na yan ay nagpadikit na ako ng uling para makapagsimula na kaming magluto. Bale, tulong-tulong naman nga kami dito. Kasama ko dito ang aking mga hipag at ang mga pamangkin ni Mister. Medyo takot nga lang sila sa kamera kaya't ayaw nilang magpakita. Char. Kaya na nga, nakapagsimula na kami sa unang sala. Bale, ito nga pala ay nasa pitong kilo mahigit ang aming lulutuing bami. Dahil medyo madami nga ito at hindi siya magkakasya sa isang salang lang, kaya't pagdadalwahin namin. Sobrang aga nga namin nag-umpisang magluto dahil nga maaga daw ang umpisa ng biniray. Sabi ng mga nasa simbahan, alas siyete pa lang ay kailangan mag-uumpisa na. Dahil medyo marami nga ito kaya't inagahan na nga talaga naming magluto. Para hindi kami gahulin sa oras. Kailangan alas sais pa lang ay nandun na kami. Kailangan kami ang mauuna. Dahil nga sa amin yung karga ng Birheng Santa Catalina. Ang salang ay ayan, inilagay na nga agad namin sa styro para maigayak na. At papaluto na rin ito ang pangalawang salang namin. Buti na lang marami kaming nagtutulong-tulong rito kaya ayan, napakadali lang namin matapos rito. At ayan, natapos na nga naming ipak ang unang salang. Eto nga't may pangalawa pa. Bale, dalawang palanggana nga pala ang nailuto kong pansit bami rito. O, diba napakarami. Bale, ang napak nga pala namin dyan, nasa tatlong daang styro. O diba napakarami. Dahil ito'y tradisyon na rin naman nga talaga nating mga Pilipino. Merong maipapakain, syempre magpapakain. Dahil masarap nga naman talaga sa pakiramdam yung ikaw ang namimigay. Kahit simpleng pagkain lang ito, ang balik naman sa iyo ng pasasalamat nila ay sobra-sobra pa. Fast forward, ayan nga, alas sais na ng umaga, kaya't ayan, andito na nga kami sa may pier kung saan gaganapin ang biniray. Eto nga pala ay disperas ng piyesta ng aming bayan. Bayan ng Mansalay, Oriental, Mindoro. Mga Mansalenyo. Dahil maaga nga kaming dumating rito, maganda nga ang panahon, nagpicture-picture muna kami dyan ng Aking anak. Habang nandun naman sa bangka ang aking mister dahil ginagayak nila ang bangka na dadalhin sa tabi. At ayan, yan nga pala ang bangkang aming sasakyan. Bangkang Santa Catalina rin, magkasing pangalan sila ng birheng aming kakargahin. Pangulo nga pala ang tawag sa mga bangkang yan, hindi kasi yan ordinaryong bangka lang. Bali yan ay malalaking bangka, kayang magkarga ng isandaang tao or mahigit pa. At ayan, nauna na nga pala kaming umakyat rito dahil nga magagayak pa kami nitong mga lobo na ito.
Pa.
At nung natapos na nga ang mga dapat kargahin at ayan na nga, pinasunod ko na nga ito si Amara. Mga alas siyete na nga ng mga oras na yan, kat ayan, sunod-sunod nang dumating ang mga tao. At maya-maya pa nga ay nandyan na rin sila Father kasama ang mga kasamahan niya sa simbahan. At dala-dala na rin nila ang Birheng Santa Catalina. Nung nakaakyat na nga si Father, sunod-sunod namang nagsipaglapitan itong mga bata para magmano sa kanya. Yung parating naman na yan, sila yung may dala ng mga banda para magtutugtog habang nagbibiniray. Kaya naman maaga ito sinimulan para hindi raw kami abutin ng init. Pag medyo patanghali naman nga ay masyadong tirik na ang araw, medyo masakit na siya sa balat. Buti na lang at binigyan tayo ng napakagandang panahon na ito. Thank you, Lord. Ado ang dagat at hindi ganon kainit. At hayan, medyo lumabas na si Haring Araw. Kaya naman, kailangan na naming magsimula. At hayan nga, hinihila na nila ang lubid para makaalis na kami. Los mga pamangkin lang din pala ni Mister ang mga batang yan, nakasakasama dito sa may bangka. At hayan na nga, nagsimula na ang unang ikot. Pangalawang ikot, ayan, medyo malakas ang hangin kasi nga salubong kami sa hangin yan. Hindi rin naman pala nga ito kalayuan sa may tabi. Bale, ito ay tatlong ikot nga pala. Fast forward, nakatatlong ikot na nga pala kami niyan. Dahil pabalik na kami sa may tabi, ito na ang exciting part, char. Mimigay na kami ng mga pagkain sa aming mga sakay. O, diba, ang gaganda na ng mga ngiti nila dahil makakakain na sila, char. Nahawa ko nga pala muna sa anak ko dyan na sabi ko siya muna ang mag-video at dahil ako nga ay tutulong sa pamimigay ng mga pagkain. O diba, napakaliit na bagay pero masarap sa pakiramdam. Habang nakangiti sila at nagpapasalamat. Dahil maraming sobra nga dito sa may pagkain aming ikinarga, bababa naman nga ito at doon ipamimigay na nakiisa din sa pagbibiniray. Maraming salamat po. Naway nabusog namin kayo sa simple naming handa. Fast forward po ulit, ito nga't pababa na ulit kami. Dito naman kami sumakay sa service ng mga taga-bayan. Yun lamang po. Maraming salamat po sa inyong panonood. Bye-bye!